Okay mga kaibigan, SilverVoice T V nga na naman po pala ito. Alright? Panawagan ni Coach Nonoy Neri, alright, the legendary Coach Nonoy Neri, almost thirty years kasama ni Senator Manny Pacquiao. Ang panawagan niya sa programa ni Sir J M Siasat, palitan na dapat ni Casimero itong uh, mm, trainer ko nung si Kuya Lods. <laughs> Ayan, alright. So nakita naman natin kung paano ito hinandle uh, nung magkapatid, ano? Sabi ni uh, itong si Casimero nag-live, uh, naiinggit daw, naiinggit daw ang trainer dahil daw or, or wala pa naman daw silang talo. <laughs> Okay. Ang mga kaibigan, ganito yan. Kung ang kaisipan nila ay ganyan na, wala na pong magiging improvement. Bakit kanyo? Dahil kung ikaw ay nasa katinuan, kung matino ka, mayroong mag-suggest sa iyo na isang profesional, isang eksperto sa larangan ng uh, boxing, dapat nga'y magpasalamat ka. O Coach Nonoy, we appreciate your concern. Di ba? Hindi sasabihin pang, ay yung mga nagsasabi niya naiinggit lang. Although ayaw yung diretsuhin. Pero sino bang nagsuggest nun? Si Coach Nonoy Neri. At ano pang sasabihin nitong si Boy Bisa? Naiinggit daw sa ten percent niya <laughs> si Coach Nonoy. Excuse me lang. Excuse me lang. Gasino lang yung ten percent mo, Dre. Alam niyo ba kung gaano kayaman? Eh, hindi ko na, hindi ko na i-ano yan, hindi ko na ibabrag. Pero lalo na sa mga taga Davao, alam niyo po kung gaano, ah, tawag dito, ano ang estado ni Coach Nonoy Neri. Men, yung ano mo, yung uh, <laughs> ten percent mo na yan, siguro eh panglibangan lang ni Coach Nonoy yan sa kanyang mga manok. <laughs> Di ba? Imbis na sundin nyo yung uh, mga taong concerned, si Coach Nonoy, balance yan. Si Coach Nonoy ay uh, objective yan. Ang concern niya, dahil poor performance, eh kailangan palitan yung trainer. Kahit paanong sabihin ng mga wannabe na nasa paligid nila kung sino man na hindi naman ano, worse. Uh, in fact, okay nga yung performance niya eh. So kung para sa inyo okay yung performance na yon, hindi kayo para sa boxing. Alright? Or hindi kayo marunong ng boxing. If you will glorify that kind of performance, hindi kayo marunong. Hindi kayo marunong tumingin. Ikaw, ikaw, ikaw na nanonood. Ikaw, oo, ikaw. Napanood nyo siya dati? Napanood nyo siya nung, nung last time. Anong nangyari? Nag-improve ba siya? O mas lalong lumala? Mas lalong pumangit ang laro? Alam nyo na, lahat po ng mga eksperto, hindi na natin kailangan pag-usapan yan. Pero bakit may mga taong in denial? Alright? Ganyan po mga kaibigan. Sabi nga, di ba, sa isang kasabihan, iko, itama mo ang isang uh, matalino, magpapasalamat pa yan sa'yo. Pero itama mo yung isang mangmang, eh, sa halip na magpasalamat, eh, ikaw ay kagagalitan pa. Ayun. So, ayan na mga kaibigan, kasi kitang-kita na eh. Di ba? Kung sila daw ay magre-rematch ng Oguni, sila daw ay uh, magkakaroon ng uh, pangalawang laban, mga kaibigan. <laughs> Yun na ayon na sa mga aming uh, balibalita, ayon sa aming bubuwit.
At wala po silang kailangan or wala silang adjustment na gagawin kasi pinapatunayan nila na hindi, okay lang to, okay lang to. Kung wala kayong adjustment na gagawin, si Oguni mas magkakaroon ng training. Okay? At kung ganyan pa rin ang larong ipapakita ninyo, at kung hindi ka mang headbutt, sinasabi ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo, sabi mo ha, so wala namang ano, wala pa namang kaming talo. Sige, lalabanan mo uli yung Oguni. I'm telling you, T K O ka, mananockout ka ni Oguni. Ipupusta ko yan. Ipupusta ko lahat ng ano, lahat ng uh, tawag dito, lahat ng extra pera ko, mananockout ka ni Oguni. Basta wag mo lang uluhin. <laughs> Alright? So, ang sunod po nito, mamaya mag-upload uli ako kasi may uh, hot na topic po ngayon. Laban ni, uh, kung maglalaban daw si Casimero at si Carl Jammes Martin. Okay? Sabi ni Sir J M Siasat, uh, inelaborate niya na yung mga pointers kung bakit mananalo na si Carl Jammes Martin. Uulitin natin yan at uh, hindi lang yon. Hindi lang si Carl Jammes Martin, Astrolabio can easily defeat him. Astrolabio can easily defeat Casimero. Hindi lang yon. Kahit yung may mga batang boksingero ngayon, may mga bago akong uh, boksingero ngayon na nakikita. I-research nyo ha. I-research nyo itong uh, boksingero na ito na ako, talagang prangka kong sasabihin, kayang talunin si Cas- Casimero. Kung hindi nyo kilala, i-research nyo. Kenneth Llover. Yan. Oh, bantamweight din yan. Oh, Kenneth Llover sa, sa laro ni Kenneth Llover ngayon at sa pinakita ni Casimero, kahit si Kenneth Llover, kayang-kaya na siyang talunin. Okay? Huwag mong sasabihin, ay si Donaire nga, walang pera na daw yung laban na yan. Ay si, si James, walang pera sa laban na yan. Men, mas mataas pa ang ranking ni James sa'yo. Huwag kang pilingero. Kung yung promoter mo kumukuha ng retired, kumukuha ng trainer, kumukuha ng mga uh, outside of top ten, diba? Lalong walang pera doon. Anong bakit sasabihin walang pera si si James, walang pera si Donaire? Diba pagkatapos kang tulungan ni Donaire, gaganyanin mo? Diba? Sabihin mo, takot ka lang. Pwede ka naman maging honest eh. Pero, ito sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, nung magkakasama pa kami niyan, inaalaska nila si Carl Jammes Martin, pero nung hinamon na kami, nung team ni Carl Jammes Martin, takot po yang umispar. Kasi alam po niya na wala siyang hangin. Okay? So, ano sa tingin nyo? Casimero versus Carl Jammes Martin? Philippine Arena? Bibili ka ba ng ticket niyan? Yan ang magandang katanungan. So, yun. Kung ikaw kumpiyansa ka, oh, sabihin mo nga sa promoter mo, operan yung Carl Jammes Martin kung matapang ka. <laughs> Alright, SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat. Drive muna ako.